Narito ang ating episode ng Face to Face, Hirit ni DrLove. Eva rin ang gusto ni Eva. Ay, ano ba yan? Parehong Eva? Ano tawag dyan? Eva rin ang gusto ni Eva. Alamin ho natin ang storya ngayong gabi. Panoorin natin.
Tay Jaime, paano mo nalaman na meron ng ibang minamahal ang iyong iniirog?
Eh, may nagsumbong po sa akin po, nakakapwa akong sidecar.
Okay.
Tapos yo, nasabi sa akin, Mang Jaime.
Kapwa niyo sidecar?
Opo, sidecar rin po, kapwa, driver rin po.
A driver, opo.
Tapos sabi sa akin, mga sidecar din po.
Akala ko sidecar kayo eh. A driver po.
<laughs> Sabi po.
Hindi, pinapagaan lang natin ang pakiramdam ni Mang Jaime kasi di naman deserve ng tao na masaktan, diba?
Eh, opo.
Pero may mga pangyayaring di natin maiiwasan katulad ngayon.
Tama po yun, tama po yun.
Ano ang sinumbong sa'yo ng kapwa mo?
Ay, sabi sa akin, Mang Jaime, may susumbong ako sa iyo, huwag kang mabibigla. Sabi ko, ano yun? Kasi yung kalibin mo, may nakita ko na may kasamang tomboy, naghahalikan, nagyakapan. Ha? Sabi ko, pambira ka naman.
So naghalikan muna bago magyakap o magkayakap na?
Oo, tapos talaga, oo. Tapos yun, sabi ko gano'n, baka hindi naman siya yung nakita mo.
Oh.
Hindi siya. O kung hindi naman kaibigan na matagal hindi nakita, siyempre namimiss ang bawat isa. Kaya, yun, pwede.
Pero yung paghahalikan, sa labi ba o sa pisngi? Hinalikan o halikan?
Halikan talaga ho.
Halikan.
Kaya, oh, siyempre masakit din po sa akin po.
Okay.
Mahal na mahal ko siya. Tapos, gaganinin niya ako. Oh, siyempre, sa edad ko ito eh, siyempre, masakit din yung masaktan.
Ilang taon na ba itong kinakasama ninyo?
Bata pa ho, nasa 40 lang mo mahigit. Isang taon na rin po. Isang taon na rin po kami nagkaano.
Ah, mga isang taon na kayo nagsasama.
Oo, isang taon na po kami nagsama, oo.
Tas ikaw ba ay naging binata? Eh, kayo ba ay may mga anak?
Wala po.
Pero may asawa kayo nung araw?
Wala po.
Wala. Bakit kayo umabot ng ganito katagal bago
Eh, siyempre, naghanap po talaga ng gusto kong mahal na babae.
nang gusto mo? Pero marami na ho kayong minahal.
Eh, siya una.
May mga dumaan na.
Wala ho. Wala pa. Kundi siya pa lang ang minahal ko. Siya pa lang ang minahal ko.
Wow, Mang Jaime, bago yan sa amin ha.
Sweet.
May napansin ba kayo, Mang Jaime, sa kanya na parang nagbago yung pakikitungo sa inyo, parang nanamlay, natabangan?
Oo, yun, parang natabangan po sa akin. Oo, kasi dati naman, yung nagsasama kami sa isang bubungo, ang sweet-sweet po namin. Minsan tawagan ko po, ang tawagan pa namin, eh, pa, ma. Oh, di siyempre, mas sweet po yun, di ba? Oh.
Oh, pogi pa naman ni Kuya Jaime.
Eh, yung makalipas, oh, masayang pagsasama namin, mga nakarang araw, iba na napupuna ko, dumadating sa bahay, dire-diretso sa kwarto, wala man lang, pa, nandito na ako, ano, kain na tayo, wala. Sabi ko, uy, ba't dire-diretso ka sa, ano, hindi mo lang ako kausap ito, dinedma ako. Tapos, oh, yung mga makalipas na naman ng isang linggo, Gaganon na naman po, talagang ayaw pag-usap sa akin. Hanggang talagang inano ko, sabi mo problema mo, kung ano problema mo, ano bang ginawa ko sa'yo? May kasalanan ba akong ginawa sa'yo? Bakit kaya ganyan na iniilawasan mo ako, ayaw mo pag-usap sa akin? Lahat naman binigay ko sa'yo, pinakain kita, binibisan kita, kahit ako sidecar boy, pinapakain ko ang kita ko sa'yo. Tapos ganun ang gagawin sa akin, sa edad ko ito, ikaw lang minahal kong babae. Wala nang iba. Oh. Dahil alam ko, malinis ka sa akin.
Paano kaya sasagutin ni Eva ang mga sinasabi ni Tatay Jaime? Eva, pasok!
Eva.
Eva, totoo ba na ikaw ay meron ng karelasyong iba?
Opo, ma'am.
Gaano na ito katagal?
Nasa 3 buwan po, ma'am.
3 buwan na. Eh, paano si Tatay Jaime?
Aha. Hmm.
Ano bang naging problema mo sa kanya?
Kasi ma'am, may nakilala kasi akong ano, tomboy. Ngayon, suki ko kasi siya sa ano, sa puto, nagtitinda siya ng puto, kutsinta.
Dahil sa puto, pinagpalit mo ko.
Hindi dahil sa puto, dahil sa pagmamahal ko sa kanya.
Oh, iba dahil sa puto. Ayun nga, sa puto. Ganun na rin yun.
Yun.
Ang mahal mo ang puto.
May pagmamahal ka ba talaga kay Kuya Jaime?
Siguro po ma'am, meron, pero hindi totally na deep inside na pagmamahal. Yung parang
Oh.
kung gusto ko lang siyang ano, meron akong katuwang sa buhay. Po.
Mhm.
Pero hindi mo ba ito inamin sa kanya nung kayo pa lang ay bagong nagsasama? Kasi isang taon daw na kayo eh.
Opo, ma'am.
Bakit umabot na parang pinagtaksilan mo pa siya, Ate Eva?
Di naman po ma'am sa pagtataksil yun eh. Eh, ang nangyari kasi, meron lang akong na mas gustong hanapin sa iba, ma'am.
Okay.
Yun.
Kung hindi pagtataksil yon, nagtapat ka ba kay Kuya Jaime? Nakipaghiwalay ka ba muna bago ka naghanap?
Hindi pa po, ma'am.
Hindi pa.
Opo.
So pagtataksil yun, Ate Eva.
Sasabihin ko naman, ma'am, sana sa kanya, kaso meron lang ang sol-sol na kapitbahay namin. Hindi niya mapigil ang kanyang dila. Siguro, baka meron din siyang pagtingin sa akin. Kaya ganon.
Nagmalasakit lang sa akin yung tao dahil sa akin,
Anong masasabi mo, Tatay Jaime, sa mga narinig mo ngayon?
mali ma'am yun, mali ma'am. Huwag niyo sabihin na may gusto sa ano, na ano.
Mali yun. Oh.
Ano ba sa akin eh, meron ka na nga, may nakita na nga na may kasama ka. Oh, paano kakagusto sa'yo?
Oh, aminin mo.
Magkakagusto ng
Oh, kaya nga eh. Nung ating parang inamin mo na sa akin.
Ang sabi ni, oo, sabi ni,
Ba't niloloko mo ko?
Jaime,
Tama ba yun? Sa edad ko ito, lolokohin mo ko.
Mhm.
sa edad mong yan, yun na nga sa edad mo eh.
Masakit sa akin.
Mm.
Kaya, naghanap ako ng mas bata dahil
Oh, ano sa edad ko? Bakit nakakagalaw pa ako ah? Nakakakilos pa ako, nakakapadyak pa ako. Kaya pa kita buhayin.
sa mas bata, mas matibay.
Maano? Matibay, matibay.
Mhm.
Ba't ako ba hindi matibay?
Yeah, mas
Oo nga.
Hindi ako matibay.
matibay sa lahat ng bagay.
Hindi nga ako matibay.
Naku.
ano nangyari sa sinasabi mo kanina na gusto mo lang ng may katuwang?
Gusto ko, sa lahat ng bagay, magkatuwang kami. Hindi yung kung kanyang pera, kanya lang. Kung akin, akin.
Mali ka dyan.
Ayun ang gusto ko pong mangyari.
Ganyan ba nangyayari? Hindi ka binibigyan ng pera ni Tatay
Opo. Opo.
Mali ka dyan.
Jaime?
Lahat ang gusto mo.
At saka ma'am, pagka nalalasing kasi siya, late, nung una ko siyang nakilala, naglasinggero siya, nagbago siya. Tapos, nung kalaunan, eh, bumabalik po siya sa dati niyang bisyo.
Eh, sa nakikita ko kasi, wala ka sa ayos.
Tapos po ma'am, pagka nalalasing siya, pinahihiya niya ako.
Kailan ito nagsimula?
Mm.
Nung nalaman na may nakakita sa'yo?
Opo, siguro. Ganun.
Hindi, ganun na talaga. Kasi syempre, nasaktan na.
Nasaktan, kaya ang bisyo ko bumalik ulit. Alam mo, ikaw nagpabago ng buhay ko nung nakilala kita. Tapos nung nagloko ka sa akin, bumalik ang bisyo ko sa pag-iinom. Tapos sabihin mo, niloloko kita. Ikaw may sala, hindi ako.
Wala akong sinabi sa'yo na nagloko ka sa akin. Yun lang ang nangyari, ako nagloko. Ako
Oo nga, tama nga, inamin mo. Ikaw nagloko, hindi ako.
may kasalanan sa'yo kasi hindi naman nga tayo perfecto eh.
Oo. Oo nga, hindi nga perfecto.
Hindi natin hawak yung puso natin na magmahal ng iba.
Kung hindi perfecto, bakit 3 buwan na pala kayo nagsasama?
Wow.
Nilihim mo pa sa akin, una pa rin sinabi sa akin, malaya ka, bibigay ko laya mo. Sige, magsama kayo.
Mm.
DrLove, oras na para iwanan ni Tatay Jaime ba si Eva?
Ako ba magdedesisyon?
<laughs> Ano sa tingin mo?
<laughs> <laughs> Maraming salamat, Mama Carla. Napakahirap po sa isang lalaki ang mapalagay sa sitwasyon ni Mang Jaime. Natatandaan ko, meron ako isang kaibigan na lalaki. Sabi niya, alam mo, pinakamasakit sa isang lalaki kapag ang asawa mo o ang minahal mo ay iniwan ka at ipinagpalit ka sa isang babae. Parang talong-talo ka talaga. At ewan ko kung yun ang nararamdaman ni Mang Jaime. Pero yun talagang napakasakit sa kanya yung pagtataksil. Kahit hindi sila kasal, dapat merong commitment eh. Eva, nawala yung commitment mo. Hindi ko alam talaga kung paano mo ko makukonvince na minahal mo si Jaime.
Baka lang kasi iniisip ko, naghahanap ka ng security dahil may mga anak siya eh. Baka lang naghahanap ka ng isang taong masasandalan mo para makatuwang mo doon sa mga expenses mo sa buhay. Eva, miski anong relasyon sa mga mag-asawa, walang perpektong relasyon ng mag-asawa. Nag-aaway yan, merong hindi pinagkakasunduan yan araw-araw. Maniwala ka sa akin, 54 years na akong kasal sa asawa ko. Araw-araw yan, meron kaming hindi pinagkakasunduan. Pero bakit kami nagtatagal? Kasi nandun yung commitment. Eh sa amin pa, kasal kami sa simbahan, kaya alam namin na merong nakabantay sa amin na tutulong. Eh kayo, nag-live-in lang kayo, bahay-bahayan lang eh, di ba? So, nawala pa yung commitment sa'yo. So, ang nangyari, nasarapan ka sa puto at nahulog ang puso mo sa gumawa ng puto. So, ang nakatatakot, Hazel, yung ginawa ni Eva kay Jaime, pwede niyang gawin sa'yo anytime.
Maraming salamat, DrLove.